At yun na nga, finally, tapos na rin tayo magtrabaho, guys. Ayan, so ito, oh, nilabhan ko kanina yung aking kumot, aking paboritong bedsheet. Hay, tumawag pa si Amo. Akala ko tapos na ako magtrabaho. Tinawagan pa ako. Hmm. Walang magawa. Sunod-sunod tayo. Ah, natapos na rin. So, papasok na tayo dito sa ating lungga. Hmm. Ay, grabe. Akala ko talaga kanina, tapos na yun. Bagong kurtina. Bago, pinalitan ko guys yung aking harang dito. Ayan. Kasi ipapadala ko yung kurtina <laughs> na yun. Kasi hiningi ko naman yung kurtina na yun. Tapos ngayon, uh, maglalagay tayo ng punda sa ating, ano, sa ating kumot. Pero mag-C R muna ako. Balik lang ako. Ready na ang ating tulugan. Hindi ko na tupiin to ang aking kumot kasi itutulog ko na din naman yan. Siyempre, hinanda, nilabhan ko rin yung aking tuwalya. Isa lang talaga tong tuwalya ko, guys. Kaya, yan. Ready na ang ating uniform bukas. Tsaka ang ating underwear. Ayan. Ganyan ako. Pagkatapos, ganyan ako guys bago matulog. Kailangan naka-ready na lahat. Siyempre, bago tayo matulog, magkain muna tayo ng peras. Matigas siya, parang nakakatakot para sa ngipin. Knock, knock. Who's there? Peras. Peras who? Bayang magiliw, peras ang silangan. <laughs> Good night, everyone.